Huwag ka mag Tore, kasi matagal ko na talaga gusto makabugbog ng unggoy. Kung okay. gusto mo lang talaga ng suntukan, bakit kailangan mo pang charity-charity? Why do you need the... Uh, okay. Kailangan mo pang gamitin yung nangyayari ngayon na baha dyan sa Metro Manila? But I cannot be there on okay. Sunday. I have other things to do. Pero Tuesday, available na ako. Tuesday, Wednesday, but not Sunday. Tuesday, Wednesday, or any other day. Kaya, I think, mas okay para sa'yo kasi mas, may oras ka pa para maging sa'yo. Kasi... Ah, regarding na rin yung uh, pamahayag, basa wala pa ang uh, gikatak na ang away. Kulba, mali mga, mga kaisunan. Yan away ni Tori o ni... Uh, Vice Mayor uh, Basti Duterte si Tori Raman ang gagabot buot na ini. so sa wala pang away makaigsunan si Vice Mayor uh, Sebastian Basti Duterte uh, o na nagnabibot niya nga dili siya available uh, sa Sunday gobi uh, gawikan kay aduna siya mga importante ang mga, mga lakaw so available siya sa Tuesday or wednesday so muna makisunang ang pamahayag uh, ni uh, Basti uh, Duterte og gali pa man uh, matud pa ni Basti Duterte may ganlang wala siya nang hamon uh, tinuod yang gingon uh, pag uh, magsuntukan tayo uh, mabugbog-bug kita so yan lang og kekabotay pa sama og uh, BC Mayor Aga dili matut pa ang ayan mabalaka si uh, Tori uh, kay uh, dugay na pa nga gusto aga ah, maka uh, sumbag o uh, uh, unggoy so muna mga kaigsunan na pa nga kinalan sabutan ha? kung unsang adlaw unsang nga oras maghibog schedule ha kaya ang netabo may gala, gabot-buot naman si uh, Tori may gala sa pag-schedule ha, kuman kibot niyang mga kaisunan uh, sa interview kaya ba ni Tori nga uh, muning uh, adlawa, muning uh, orasa kung uh, diin uh, mao-usap nga vinyo, so muna mga gala ang gapamaya gani uh, Tori sa wala pa ang uh, dula So, mo ni mga kaisuran, uh, atong adlaw nga uh, Domingo, pizza 27. So, wala man siya uh, basta gibi kan kay uh, adunay importanteng lakaw. So, may tungtong gid mga kaisunan si uh, Tore sa ibabaw sa ring. Ah, grabe. Ah, mo lagi people's champ mga kaisunan. Ah, ah, si Tori magagala iyang uh, ang iyang uh, kaugalingong bangko ha grabe kayo you know undag may tao normal man na uh, mo lagi na libre na uh, plus uh, gusto po sila mo tan-aw lasa gala sa maong dula ha, kung unsay uh, uh, uh mahitabo so muna mga sunan ha uh, si rin Miguel ah, andam kayo eh ah, kulba kayo ah, naka uniform mga kaisunan ah, uh, ah, box uh, boxer short ah, naka sapatos pang boxing mm, o naapoy mga chika bibs mga kaisunan ah, may tambong So muna mga igala uh, mo lagi nga uh, ang problema magdinin nga uh, uh, kining boxing match mga Uh, kaisunan, gumikan kaya dapat unta, kaya delikado man eh dili ni basta-basta may gala nga himuon namang dito-dito uh, may gala ang nga so, kinahalan pa na o uh, sabutan kung unsa ang angayan nga may tabo uh, sa ako nang kikengon, uh, kinahalan nga magsabot ang uh, duha ka mga grupo uh, duha ka mga grupo mga uh, kaisunan kung uh, unsa nga mga unsay mga angayan nga pagabuhaton unsa uh, nga mga adlaw unsa nga mga orasa unsay kinin, uh, kining gitawag pizza ha, uh, di ba kay ang natabo makaisunan gabat buhat si Tori may gala ga initiate siya og kining lugar nga si Basti makaisunan wala gani ka so normal lang kung ako si Basti may nga kaisunan ha uh, Kung wala isakto ang kasabutan, gano'n mo tambong ko Ha? nga musaka man ko sa ibabaw sa ring ganit. Gaiha pa sila. Ha? Gaiha pa sila may gala. Ha? Gaiha pa sila. Nag-countdown uh, makaigsunan. Ha, uh, ten na pa doon. One to ten. Nya, wak magay wak mag mo. Abot si Baste. Kaya si Baste lagi. kami uh, may delikat. kaya daan naman siya naingon mga kaigsunan nga dili siya available sa Sunday so Martes, Merkulis o bisan unsang adlaw basta Sunday wala siya so uh, si uh, kining nga turi so mekat -kat siya uh, sa ibabaw sa ring mga higala uh, niya nga adlaw nga Domingo nga wala si uh, basti. so Gipak po siya mga kaigsunan uh, mura pong uh, uh pag iusap po kamot nga champion wala naging nga may gala nga champion nga wala y, uh, gichampionan ha uh, pasikat lang ba pero mo naging mega may gala, wala problema kung nga gusto gin nila pero ang importante niya na mga kaya bisan pa nga dulat ni siya na na di kalimut may gala nga ang matag-usa adunay pagdumot ba uh, sa matag usa uh, uh, mga kaigsoon gumikan ni ining gagrabe uh, nga pamulitika uh, na sa atong na uh, so, so, delikado ni uh, ba na bina kay si Duterte mga kaigsoon galungot-lungot ni siya kay ang iyang amahan mga igala si uh, si Tory manggit ang nga, uh, nangunagid sa pagsakwat uh, sakwat, pag-arsa may gala aron nga madala dito na sa dahig Ha? Uh, Netherlands mga kaisunan so naagi kasuko mga gala o naagi dugangan pa nga ang uh, syudad ha? nga si Basti may gala uh, maoy uh, BC Mayor o karon o ICC uh, mayor mga kaisunan dito na sa may uh, City City baga gilisod-lisod siya ha? so munang nang uh, usan na siya may gala so delikado ni ha? delikado ni mga kaisunan so kinahanglan yun lingkuran tingkuran ah, mga gala ang maong uh, kining uh, uh, dula o away mga kaisunan kay delikado man eh niya yeah. ah motongtong na si Basti dito mga gala wala kasabutan ha ah, putro pod ni si uh, Tori Maygala suito mo bakser uh, ka boxer siya. pero wala siya kasayd kung unsay pamaagi ha yeah. unsay pamaagi gala sa kining uh, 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 pamaagi may gala aron nga may tabo ang Osaka boxing match makaisod di man na pwede nga pag interview nimo diha ah sige na boxing ah, himo lang kag oras ah, initiate din ka dito ah, sa Osaka gym unya ang imong kontra wa kasayod ha ah, kinahanglan nga lingkod na unan yana buhaton ah, magsabot mo kung usay mga angayan nga on plaster ba magpinirmahay ha magsabot mo kung unsay uh, uh mahitabo sa pika sa side ha? sa matag side ha kay basin unya nga magrabihan mga kaysa pagsumbag sa ah, uh, papangig basing di na mauli ang ulo ha ah? mahiwi di ba makuya bakha ha ah, ba na naunsa man si Tori oy ha membro man ta mga kaisunan sa PNPA ah? boxing club mga kaisunan ha ah? onya pila lang kaadlo murag tulor man siguro kaadlo gikan sa iyang uh, paingon mega nga ah, boxing unta ni ha ga, schedule din mga kaisunan ha ah? ga gahimo din siya og kining si siya gibut buot ba kung asa dulaon so si Basti mga igala ha ah? normal lang nga dili mo tambong mga kayuson kay wa man sagasahid sa keneng uh, oras asa dapit ha kuno nga gewas niya na mga kayuson olay kasabutat dapat ning kuran kay kung usa may tabo makayson ibabaw sa reng so wala'y problema ah ha, di ba wala'y problema so ina na karon mga gala so ah, gagabong adlaw daadlaw dubing dumay gala pizza 27 ah ha? di wala si Baste. Nga naman, daan naman nag-ingon si Baste nga. Kanang Domingo, dili ego available ana. Ah, siguro adon ni mga lakaw. Ah, kaya may man dito sa kidney uh, sing Singapore mga kaigsunan si uh, Baste. So, available siya. Martes, Merkulis, o bisan adlaw may gala basta Domingo, wala. So, karon kay si uh, Tori mga kaigsunan. Nagabot-buot man siya o gakirig uh, oras So, ni Saka sa ito sa ibabaw sa ring. So, normal makaisulan -so, like, kawala makasayad si di ni champion si Ture o nang hinambog na dayon. Ah, nang hinambog dayon. Saan? <laughs> Nagiging megala Ah, karon pa kita nakakita og okay, PNP chip may ganlang nga murabag bag uh, na masama man ni he, dala na siguro ni sa kining nga pedaro niya atori mga higala di uh, lang dilang ta mingon uh, unsa basta ingon ani maka dapat planado uh, planado kaya membro man ta ka uh, membro ka, ka sa kining nga PNP uh, boxing club so dapat unta um, magkaisunan i plaster lingkuran ang maong um, um, mga plano mga higala kaya uh, sa aron ha uh, pag-abot sa panahon makaigsunan nga adunay may tabo makuyapan baka, malukapa baka, ha na ma injured baka, walay ang ah, basulon. basolon ha dili kay ditsudit so mga kaysa pinalang kaadlaw, sa saka dito mga igala sumbagay so, kunya ko aduna may tabo pag unsa na lang ha kinsa may basolon ni ana si mga injury mga si uh, Tore ha 'di ba? Mainti mano. Kay kanira ba si may Megala, grabing ah, dako ang kasuko gato na Tore. Si Tore po dako ang kasuko gato kang basti. Ah, ma personal ba? Ah, magpinosuli unya didto. Oh? 'Di ba? So delikado, lingkuran. Pa? Ah? Aron nga ang mahitabo mga kaisunan. Mamahimong uh, formal ba? Ha? Ah? mamahimong nga uh, formal kay di ra basta-basta mga igala. so mo na gingon kung uh, sa sunod mga kaisunan kay uh, uh, domingo mga na uh, midaog man kunway si uh, torio, wala si Baste pero si Baste may daan na gid ingon nga dili siya makatambong sa maong uh, away mga kaisunan kay uh, na asya so uh, ina inatonta uh, nga magkasinabot ang uh, grupo Ah kongabut ang panahon nga ah paryo silang nga musaka sa ibabo sa boxing ring so sabutan nila kana bang hap saiba ah hap kay kining gihimo magkay sunan ni Tori mura mag maguang ra ni ah maguang ra ni sa kining away kali mga kay paingon nga ah, pagkadungog niya nga mo sa ah, ah Gustu gusog ning kuan ah sige <laughs> Sige, sumbaga yung tani. Ha? Boxing yung tani. Adi man na anak, Ang boxing mga kaisunan. Ha? Kung uh, mo duwa, may kasi ibabasaring. Taas pang mga adlaw. Araw nga, maplastar ba?